Nakatayo ito, matayog at makapangyarihan. Ang kanyang katahimikan ay tila isang paalala ng kanyang nakatagong kapangyarihan. Sa gitna ng kaguluhan, isang batang babae ang natrap sa guho ng kanyang tahanan. Si Omayra Sánchez, isang batang babae na 13 taong gulang, ay naging simbolo ng trahedya ng Armero. Nakulong sa ilalim ng mga debris na ang kanyang katawan ay nakalubog sa putik at tubig, si Omayra ay nanatiling matapang sa harap ng kamatayan. Ang kanyang mga mata, puno ng takot at pag-asa, ay naging bintana sa kanyang pagdurusa. Ang kanyang mga rescuer na desperado na palayain siya ay nagtrabaho ng walang tigil, ngunit ang mga debris ay masyadong mabigat. Ang bawat oras na lumilipas ay isang nakabagabag na paalala sa kanilang kawalan ng kakayahan. Sa kabila ng kanyang kalagayan, si Omayra ay nanatiling matapang. Kinausap niya ang mga rescuer, kumanta ng mga kanta, at nanalangin. Ang kanyang lakas at katatagan ay nagbigay inspirasyon sa mga nasa paligid niya, isang liwanag ng pag-asa sa gitna ng kadiliman. Ang mga mamamahayag na naglakbay mula sa buong mundo upang idokumento ang trahedya ay naantig sa kanyang espiritu. Ang kanyang kwento na nai-broadcast sa buong mundo ay nagbigay ng mukha sa mga biktima ng Armero. Ang mga tao mula sa lahat ng antas ng pamumuhay ay naantig sa kanyang kalagayan na nag-aalok ng mga panalangin at nagpapadala ng tulong. Ngunit habang ang mundo ay nanood, ang oras ay naubusan na para kay Omayra. Si Frank Fournier, isang French photographer, ay nakakuha ng isang larawan ni Omayra na magpakailanman ay magiging simbolo ng trahedya ng Armero. Ang kanyang mga mata na nakatingin sa lens ay nagsalita ng 1,000 salita na nagpapahayag ng takot, sakit at pagtanggap. Ang larawan ay nagdulot ng kalungkutan sa buong mundo na nagpapakita ng totoong halaga ng sakuna. Ang larawan ay nanalo ng World Press Photo of the Year noong 1986 na nagdadala ng atensyon sa kalagayan ng mga biktima ng Armero. Ito ay naging isang simbolo ng parehong katatagan ng espiritu ng tao at ang kawalan ng kakayahan ng sangkatauhan sa harap ng kalikasan. Pagkatapos ng 60 oras na pakikibaka, sumuko si Omayra sa kanyang mga pinsala. Ang kanyang kamatayan na napanood sa buong mundo ay nagdulot ng kalungkutan at galit. Ang mga tao ay nagtanong kung bakit hindi pa siya nailigtas, kung bakit hindi nagawa ang higit pa. Ang kanyang kamatayan ay naging isang panawagan para sa mas mahusay na paghahanda sa sakuna, isang paalala na ang mga aral ay dapat matutunan mula sa trahedya. Ang kanyang libing, na dinaluhan ng libu-libo, ay isang pagbuhos ng kalungkutan at pakikiramay. Si Omayra, isang ordinaryong batang babae na nahuli sa isang pambihirang pangyayari, ay naging simbolo ng pag-asa at katatagan sa harap ng trahedya.
Ang trahedya ng Armero ay isang malupit na paalala ng kapangyarihan ng kalikasan at ang kahalagahan ng paghahanda sa sakuna. Ang kakulangan ng babala, ang hindi sapat na infrastruktura, at ang mabagal na oras ng pagtugon ay nagpalala sa epekto ng sakuna. Ang mga aral mula sa Armero ay dapat matutunan, hindi lamang sa Colombia kundi sa buong mundo. Ang mga sistema ng maagang babala, ang mga plano sa paglikas, at ang kamalayan ng publiko ay mahalaga sa pagliligtas ng mga buhay. Ang pamumuhunan sa paghahanda sa sakuna ay hindi isang opsyon. Ito ay isang pangangailangan. Ang alaala ni Omaira Sánchez ay nabubuhay, isang liwanag ng pag-asa at isang paalala ng kahalagahan ng pakikiramay at pagkilos. Ang kanyang kwento ay patuloy na nagbibigay inspirasyon sa mga tao sa buong mundo na hinihimok sila na gumawa ng pagkakaiba sa buhay ng iba. Sa Armero, isang bantayog ang nakatayo bilang isang testamento sa mga biktima ng trahedya. Ang mga labing boses nagsisilbing kalupit ang kapangyarihan ng kalikasan at ang kaayusan ng paggalaw sa mga nawala. Ang trahedya ng Armero ay isang madilim na kabanata sa kasaysayan ng Colombia. Ngunit kahit na sa harap ng pagkawala at pagkawasak, ang espiritu ng tao ay nananaig. Ang mga nakaligtas ay nagtipon muli na nagbibigay ng suporta sa isa't isa at muling itinatayo ang kanilang buhay. Ang Armero ay maaring nawala, ngunit ang alaala nito ay nabubuhay, isang testamento sa katatagan ng espiritu ng tao. Ang trahedya ay nagsisilbing isang paalala na ang buhay ay mahalaga, na ang oras ay maikli, at na dapat nating pahalagahan ang bawat sandali.